Nagulat yung mga residente sa Pag-asa Island sa Palawan. Papalapit ng papalapit eh. Biglang lumapit po eh sa isla nung Lunes ang mga barko ng China Coast Guard.
Yan yung tinatawag na overreaction sa mga nangyayari ngayon. Ya, kasali yan.
Ayan, yan oh.
Ayan, oh, ayan, ayan, yan.
Ba, lapit na, 3 nautical miles na lang, pare. Halos dumikit na po ang China Coast Guard vessel sa mga bahura na pumapalibot po sa isla. Sa hiwalay na insidente, dumaan din sa parehong lugar ang isang Chinese militia vessel.
Baliw.
Ayon sa residenteng si Larry Hugo, eh ngayon lang sila nakakita ng barko ng China na lumapit po ng husto sa Pag-asa Island.
Nasa kupit tayo, ah.
Oo, malapit na oh.
Mga baliw.
Dati kasi halos hindi umalis yung mga barko ng China Coast Guard at Chinese militia vessel sa kanlurang bahagi po ng isla. Yan ang bahagi ng Pag-asa Island na nakaharap sa mga itinayong artificial island ng mga Chino sa Subi Reef sa West